Na pa yan.
Na, testing.
Sim.
Ano, ipasulod, ipasulod na lang namo ko wala ra ba mi kuan?
Ah, so, ah, sige.
Wa may pangligwat.
Pin gani.
Ay, na, may pakapin-pin daw.
Na may pakapin siya diha ah.
Anay siya pakapin.
Ah, sige kay sa registered yan.
Ay, ipataod na mo pataod.
Ayan, natuwa na tong bugoy. Kaya og kuan man gud mulakaw dili.
Ay,
Usay di mananghid ba, di makontak, magguol ta.
Go, sige.
Di ko ganahan. Yung cellphone. Ibigay ng anak, ibigay sa anak.
<laughs>
Kaya di makontak.
naman siya cellphone, mahal gud ta mo palit hapit ito.
Di makontak.
Pero,
Mm.
Testing natin Infinix.
Sabi na ka masiglak ko, di makontak ba?
Wako nagkuan.
Asa pa do?
SIM.
hmm.
SIM card.
Si apilan.
Mm. Talk and text lang.
Apila ko ni ka ng ano siya casing ba?
Bilan yung anak ko.
Dayon.
Oh, namo na yung casing dam.
Na libre na
Pakapin.
May pakapin diya siya.
napakapin.
Ingani lang siya ti oh.
Ah, asa? Ah,
Rubberized.
Ingani.
okay ra.
Ayan.
Anay, ah, naman ni dala diri no.
Wala, tampered.
Dili naman na siya.
Nanay, kuan silupin nga sapaw.
Hindi mo na sa, para sa akin, sa anak na lang.
Dali ra siya kanang kuan siya kanang tawag gani. Para sa kuan ba?
Oh, sit up sana to dam.
Oh, ah,
O, sit up na. I-registered pa ang kuan na ano, SIM no?
ah, dali ra siya dili dili kuan.
Dugay ra ba i-register na yung kuan? Context?
Dugay.
Asa register naman, register naman siguro si ang kuan.
Basi kabalo.
Dili ay, i-registered pa na.
Registered pa ni siya te.
Ah, i-register ba yun siya. Ah, sige na.
Ay, kabalo mo siguro imong anak.
Basi kabalo si kuan na na. Wala.
Mm.
Wala na may register ang context kay dugay. Kabalo na siguro si ana kay kuan. Context na to.
Balik lang.
Sana matuwa na yun.
Kung di siya kabalo.
Hindi namin alam na binili ngayon eh. Nakita niya na to. Wa to kabalo nga amo nang amo nang bayaran ba. Basta gipapili lang siya.
Ah, mo na nagipili niya gabi eh.
Mm. Kay may sa pang games ra gud, luoy man pod kay mahilig po na sa magkuan-kuan gud.
Pang game gid ni gaming gid ni ingani nga
Mag video-video.
Ang gaming ini nga kuan. Cellphone.
Ang problema sige lang game na ang ang atong eskwela wala.
Sila.
High school pa to.
Mm.
Hmm. Hindi man.
Grade nine.
Ay ka, kuan to sa akong anak kuan.
Katulog katulog ko na siya, di na siya mababad.
Na.
Dara na. Ano?
Pila ginaga? five one? five one.
Na thousand.
Tama na lang.
Tapos SIM sixty.
Oh, sige.
Ayan. Binayaran na namin. Testingan natin para sa kanya. Resibo. Parang katunayan na binili, hindi ninakaw. Yan na.
five four.
Kasi hindi makontak anak natin kung ginabi na umuwi.
Wala kay anang sixty lang ante.
Kailangan talaga. Salamat.
Yeah, thanks.
Ah, sige. Uwi na kami. Ibigay ko na sa anak ko. D M!
Ay. Uy, naka-brief bro.
Matulog ag sayo ha.
Ano naman?
Bantay ka lang, bantay ka lang ha.
Na.
Magsige ka lang games ha. O, gipalit na.
Tulugan na na.
Salamat.
Ha? Hmm, gipalit na na. Bantay patag wala na problema ha.
Ah, wala kiss ni mama dia. Sama na ko, yung kiss ni mama. Oy.
May, may charger.
Ay, nabitaw ko'y kon diri.
Ilang pin niya ba mawala diya?
Ang pin.
Tago.
Na diya.
Daro. Daro. Daro.
Kukuanin ko ni. Ah.
Ayan, natuwa.
Di, ang pin diri ni butang.
Bantag di mag-eskwelag tarong ha. Ikaduhang cellphone na nimo na.
Lagi kog tarong.
Kukuanin. Ay, diri na ko ni.